Mga burikat, for today's video, mga burikat, pupunta ako na naman ng tindahan. So, samahan niyo ako ganitong attire. Kasi sobrang lamig na dito, mga kaburikat. So, for today's video, mga kaburikat, ang inyo, yung mga burikat, dito ako dumaan sa madilim. Ang ganda ng garden ng kapitbahay namin. So, mga kaburikat, ito yung view sa gabi. Sa, sa araw, pag nagpunta ako, mga burikat, dito, dumadaan ako dito, nakikita nyo yung daanan na to. So, paggabi, ito naman yung view. Ayan, oh, madilim. So, mga kaburikat, pupunta tayo dun sa ano, bilihan ng pagkain ng mga Palestine. Inutusan ako ni Madam, bibili ng pagkain nila na naki tsaka bajila. So, yung nakakilala lang ng naki tsaka bajila is yung taga Middle East. Alam nyo yan, mga kaburikat. So, mga kaburikat, jay, for today's video, jay, mangburikat tayo, jay, sa hating gabi, jay. <laughs> So, tingnan nyo, oh, ito ang view, jay, paggabi dito sa amin. So, ayan, oh, di ba ang ganda ng view paggabi? Oh, tingnan nyo, oh, di ba ang ganda? Oh, paikutin natin, oh. Ang ganda dito, day, malamig-lamig na, day. Jacket na ako, day. Tingnan nyo, oh, mga kaburikat. Kasi malamig na nga dito. So, mag-jacket kasi malamig. Sa araw, hindi masyadong ma malamig. Medyo mainit-init pa kasi may araw. So, ngayon, kasi gabi na siya, mainlamig na din. So, ano ba yun? Malamig o mainit? <laughs> Ano ba yung mga sinasabi ko? Hindi ko maintindihan. So, basta yun na yun. Bahala na kayo dyan. So, tingnan nyo yung harapan ko, mga marites. Guys, oh. Ito yung daanan paggabi. O, di ba highway? Oh. Malapit na sa bahay namin ang highway. Papuntang iba-ibang city dito sa Kuwait. Sa mga kamarites, may bago pala ditong burikatan sa Kuwait. <laughs> Yung tinatawag nila nga fire ground. Dito lang sa Misrip. Pupuntahan namin yan doon pag meron kaming time. Pupunta kami doon. Yayain ko yung mga kasama ko. Hinihingal-hingal ako maglakad, mga burikat. Ganda doon, oh. Oo. Ganda ng mga puno ng kahoy, oh. Oh. So, masaya sila kasi malamig. Pag araw, pag nagbibideo ako dito, nakikita yung ang lugar na to. So, ipakita ko naman sa inyo kung ano yung view sa gabi. Ah, mga burikat, ang ganda ng view pag gabi. Oh, ang ganda, oh. Ah, mga burikat, ang ganda ng view sa gabi. Oh, di ba? Oh. Ito yung view dito pag gabi, mga burikat. Nakikita yun dito sa araw pag dumadaan ako dito. Ang ganda, no?
Malapit na ako mga guys sa tindahan. Ganda ng fountain, oh. Tingnan niyo. Ayan. Sa labas ng Jamia. Ang ganda. Ay, may naamoy akong perfume. Super bango. Ayan, oh, ang ganda, oh. Fountain. O, di ba ang ganda? Binili ko dito, mga burikat. Ayan, croissant. Dalawang croissant. Hanap tayo ng coffee mate. So, ito lang yung binili ko, croissant. Then, bili tayo ng coffee mate. Nandun sa dulo. Mate. Ayan. So, coffee mate na malaki. Ewan ko magkano. Ay, bumalik na siya sa presyo niyang dati. one K D. So, bibili tayo nito. Isa. Ito, oh. Dati eight hundred lang to. Ngayon, bumalik na sa dating presyo. eight hundred. Coffee mate. Ano? Walang samhadid. Samhadid. Wala, one K D, sixty-five, oh. Hadi wahid sam.
هذا واحد كم؟
Eh.
ثلاثمية وخمسة وسبعين.
Okay.
سوي.
Eh, eh. thirty-two K D. Coffee? Coffee, sa? Okay. So, two K D. Kasya pala, two K D. Magbayad tayo. Na, two K D daw. Ay, may sukli. sixty pills yung sukli. May sukli pa kunin natin. sixty pills. Yung pila. Pila. Ah, maybe patura. Maybe. Shukran. <laughs> Wala mo, sura, mo, sura. <laughs> So guys, dito na ako palabas na ng tindahan. So, ang ganda ng view, oh. Tingnan nyo guys, ito yung view paggabi. Ang ganda. Hindi pa sila nakalagay ng Christmas light dyan, oh. Minsan nilalagyan nila yan dyan. Ala, dumilim bigla. Ito tayo. Bili tayo ng naki. Ng kaldero. Kaldero. Makintab na kaldero. Ang linis ng kaldero nila. Kalderong malinis. Naki. Ay, bajila pala, bajila. Yan. Na, yan yung ginagamit nila sa pampakintab ng kaldero. Ano lang daw, ferry. Ferry na sabon. So, tingnan nyo yung kintab ng mga kaldero, oh. Shining in the sky. Oh, ayan yung bajila. Malaki ng kaldero nila. Na tayo. Ito yung pera. Pambayad natin. Then, punta tayo sa bilhan ng kubos. Excuse me. So, wala nang san samhadid. Hindi. Mafi?
When? Entero Manila. Ki, mashallah. <laughs> Minkan inti fi girlfriend Pilipini. Asyan si din ti Arab Pilipini. <laughs> Mia mia. <laughs> When Manila? Eh, when alhen? <laughs> When? When Pilipini? Inti gad kalam? It kalam Pilipini.
لا، هذا يسوي شيء أنا.
Ah.
هو مرض.
Ah, Pilipini?
امم هو شغال.
Eh. Mo, Mosin.
ليش يسوي أنا؟
Eh. Mosin. So guys, ganyan magawa ng say hi, hi, say hi. I have vlog, oh. See. Ganyan gumawa ng kubos. It's okay to make vlog. It's okay for you. Make video, it's okay.
لا، مو فيديو كذا لا.
Ng kubos, guy.
يخ بنجي
<laughs>
يخ بنجي
Gawa na siya ng kubos. Oh.
واحد سنة واحد مليون بيشوف.
One million talata home.
أنا أنا اللي يشتري وصلت.
Inti istri? <laughs> Awal min kan inti girlfriend tabi istri. Sa? Inti ba fi? Mafi inti? <laughs> Ito mga mads. Ma, ma, pala kwento din sila. Eh, ako naman pala kwento. So, ayan, kaya friendly sila. Friendly din ako.
أفغاني أفغانستان.
Afghan, Afghanistan. Oh, di ba ad Afghanistan?
يا
Eh.
أنا إن شاء الله يروح يحصل ثاني واحد.
<laughs> Inti jidid bini, jidid.
وين؟
Ini?
لا، أنا خلاص.
Awal inti ini, ana ma shop. Bas hadi ana shop ala tol.
أول أنا مو أول أنا
Ay, hadi ana Arab hadi Juman sa? Okay, inti Juman ini sa? Eh, ana Arab inti.
هذا ولا.
Yung kubos. Hmm. Talata kubos. Ah! <laughs> Say hi, say hi. <laughs> Mads, tapos ako pang burikat, uuwi na ako sa bahay. So ito na yung view dito mga Mads. Oh, ayan. Doon ako dumaan, dito ako dumaan sa kabila kasi bumili ako ng kubos mga Mads. So thank you for watching mga Mads. See you my next vlog. God bless us all. Tingnan nyo oh. Ang ganda talaga ng view paggabi. Ayan oh, puro ilaw. Ito yung bagong building na pinapatayo. Iwan ko anong building yan. So doon ang ganda oh. Na tayo mga Mads. Oh, ito na. Ito, yun lang yung pinamili ko mga Mads. Hindi ko na pag ipapakita sa inyo kasi nakita yun naman kung anong binili ko. So, hope you enjoy watching this video mga Mads. And see you my next vlog.